So, good morning mga idol. Good morning sa lahat. Good morning sa ating OFWs sa panig ng mundo. Good morning sa lahat. Ating mga kababayan, good morning. So, ito mga idol, pang-apat na araw na po ngayon idol sa aming pag-install ng mga parings para po pagkabitan ng Hardiflex. Ito na po ang kuha niya, ganap na design. So, maraming maraming salamat po mga idol sa iyong suporta, lalong-lalo na po sa aking YouTube channel. Subscribe na po kayo mga idol at mag-like at mag-share para po updated po kayo sa aking mga video na i-upload. So ito po nga ngayon yung mga ganap namin sa araw na ito. Sana supportahan niyo po lagi ang aking channel mga idol. So hanggang dito lang po idol. Abangan niyo po mga pagkabit namin mga idol. So ito mga idol, ito na po ang ating installer. Si, ano totoong pangalan ba yun? Rafael. Rafael Dulay. Ito po ang aming installer ngayon po sa pagkakabit ng ceiling. Kontakin niyo na po siya kung gusto niyo magpapa-install ng ceiling mga idol. I-ano ko lang yung number niya sa kanyang cellphone number para kung sakaling mapanood niyo ito ang video na aking upload mga idol, kontakin niyo po siya, si Rafael Dulay. Ayan po, magaling po install mga idol. Subok na ito mga idol, marami ng company pinasukan na ito. Ito po yung ginawa niya idol sa ceiling dito sa aming dirty kitchen. Siya rin pong gumawa niyan mga idol. So sana po mga idol, pag napanood niyo po ito, maaari po yung kontakin po ako para ma-inform ko siya kung sakali magpapagawa niya kung magpapagawa kay ceiling. So hanggang dito lang po idol ang aking video. Maraming maraming salamat mga idol.
So ito na po mga idol.
Ingat po sa lahat.
Magandang hapon sa lahat. Ito na, ikabit na po namin mga parings mga idol.
Bye-bye.
Sa po yung co-op tumble niya idol para sa design. Ito na po idol. Ayan na po. Na ano na, na-install na po namin.
So ito na po mga idol.
So bukas ng umaga mga idol, ito na ikabit na po namin mga parings mga idol.
Magandang hapon sa lahat. Ito, ikakabit na po namin yung Hardiflex para mai-fix na namin to.
Sa po yung co-op tumble niya idol para sa design. Ito na po idol.
Ito na po ang ganap idol.
Ayan na po. Na ano na, na-install na po namin.
Hardiflex na lang kulang nito idol. So may mga brace na sa taas.
So bukas ng umaga mga idol, ito ikakabit na po namin yung Hardiflex para mai-fix na namin ito.
So kung sino po magpapagawa ng ceiling mga idol, mag-comment po kayo at mag-PM sa akin para ma-inform ko po yung installer ng ceiling.
Ito na po ang ganap idol. Hardiflex na lang kulang nito idol. So may mga brace na sa taas.
Yan, matibay na po yan idol. So kung sino po magpapagawa ng ceiling mga idol, mag-comment po kayo at mag-PM sa akin para ma-inform ko po yung installer ng ceiling.
Double yan idol, meron din yung ano. Yan. Bali anim po yung ano. Anim po yung
Yan, matibay na po yan idol. Brace niya para matibay. Kahit sabitan pa yan idol, matibay yan.
double yan idol, meron din yung ano.
So hanggang dito na lang po mga lods ang aking video.
Yan.
Salamat, maraming salamat.
Bali anim po yung ano.
Bye-bye.
Anim po yung
brace niya para matibay. Kahit sabitan po yung idol, matibay yan. So hanggang dito na lang po mga lods ang aking video. Salamat, maraming salamat. Bye bye.